Hi guys! Ngayon ay tatalakayin natin ang benepisyo ng bawang sa ating katawan. Alam niyo ba na ang bawang ay nakakatulong magpababa ng blood pressure? Ang bawang ay isang anti-inflammatory food. Tinutulungan bumuti ang pagdaloy ng dugo sa ating katawan. Ayon sa mga pag-aaral, ang bawang ay nakatutulong para mapababa ang blood pressure ng isang tao ng ten percent. Kung ikaw ay mat- medyo mataas ang blood pressure, makatulong laging may bawang sa iyong diet. Pampababa din ng kolesterol. Ang kolesterol sa ating katawan ay delikado, lalo kapag marami dahil ito ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit, lalo na sa puso. Ang bawang ay nakatulong pababa ng kolesterol sa ating katawan at yan ay napatunayan ng siyensya. Ang at iwas pimples din siya. Ang bawang ay epektibong home remedy laban sa pimples. Meron din itong antibacterial at anti-inflammatory properties. Epektibo ding panglinis ng mukha at nakatulong din sa ibang skin condition gaya ng rashes, singaw, buni at iba pa. Ang bawang ay nagpapaluwang ng blood vessel. Ito yung mga daluyan ng dugo natin kaya napapaganda nito ang ating blood flow sa ating katawan. Ayon sa ilang pag-aaral na ginawa, ang bawang ay nakakatulong na mabawasan ang timbang ng isang tao. Siyempre, with proper diet din ang pagkain nito na regular ay nakakapagpabagal ng store fats sa ating katawan kaya nababawasan ang timbang. At alam nyo din ba na ang bawang ay nakakapagpatalino? Ito ay nakakapagpaganda ng blood flow, hindi lang sa muscle, pati din sa brain. Mas maraming energy sa brain, gaganda ang takbo nito. Nakakapagpataas ng I Q. Antibacterial, natural antibiotic din siya, antiviral at maaaring makataboy ng viruses gaya ng ubo, sipon at trangkaso. Kapag masakit naman ang ngipin mo ay durugin lamang ang bawang, lagyan ng tubig para makagawa ng paste nito. Pagkatapos ay kumuha ng konti gamit ang malinis na daliri sa at ipahid sa apektadong ngipin at gums. Makakatulong ito na mapuksa ang bakterya na sanhi ng pananakit ng ngipin. At gamot din ito sa mabahong hininga. Pinupuksa ng bawang ang bakterya sa ating bibig na sanhi ng mabahong hininga. Panlaban din ang bawang sa allergies. Tinutulungan ng bawang ang katawan para ma-adapt sa mga allergy reaction, lalo na kung ikaw ay bahing ng bahing. Makatulong din mawala ang pangangati na dulot ng rashes at kagat ng mga insekto. Panlaban sa sakit sa puso, atake sa puso at stroke. Ang bawang ay makatulong para maiwasan ang mga ito. Panlaban sa stress, makatulong para makatulog ng maayos at antioxidant din siya. Pampaganda ng balat at buhok. Panlaban sa wrinkles, panlaban sa hair loss, pwedeng kainin ng hilaw at nakakatulong sa digestive system. At paalala lang guys na huwag abusuhin ang paggamit ng home remedy na ito. At uh, ako po ay napapaalala na ako ay hindi doktor, ngunit nag-share lamang ng ating content. At yun lang guys, baka mamaya may sab- magsabi na naman sa inyo na doktor ka ba, Char? Ito po ay galing lamang sa mga pag-aaral ng ating mga doktor. Yun lamang po, maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay manatili kayo nakapalo sa akin at nakikinig sa aking mga videos. Maraming salamat. Bye-bye!